Unang sigaw.
Kung ang nais nyo ay makatikim ng matamis at masarap na Silvanas at iba't ibang klase ng masasarap na kape at tinapay, tamang-tama ang lugar na ito sa iyo, dito sa aking napuntahan at inyo na ring pasyalan. Akin nang napasyalan ang sikat na kapihan na tinatawag na First Baker na matatagpuan sa Poblacion South, Science City of Muñoz. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Sama mo na rito ang iyong kaibigan at kapamilya. Kamakailan lamang ay binuksan na ang First Baker Coffee Shop. Dinadagsa ito ng marami hindi lamang dahil sa masasarap nilang kape at tinapay kundi sa ganda rin ng lugar na kung saan kapag iyong nakita ay talaga namang marerelax ka sa mga gamit na makaluma na nagbibigay ng retro vibe. Samahan pa ng mga ilaw na kay gandang pagmasdan. Dinarayo rin ang kanilang sikat na sikat at bestseller na Silvanas na mabibili mo lamang sa halagang one hundred sixty pesos na talaga namang abot kaya. Samahan mo pa ng mga kape na talagang magigising ka sa sarap na nagkakahalaga lamang ng eighty pesos. Ang Silvanas rito ay sikat ding pampasalubong ng mga dumadayo rito. Kung ang nais mo ay gumawa ng mga activities kasama ang mga kaklase at kaibigan ay perfect dito. At sabayan mo pa ng pag-inom ng kanilang nagsasarapang mga kape. Kaya't ano pang hinihintay ninyo? Tara na! Ang First Baker ay mayroon ring branch sa Bakal Tres Talavera kung saan ay puro tinapay lamang ang kanilang itinitinda.
Maganda ang lugar nito, aesthetic. And yung lasa ng kape nila parang Starbucks na din. Masarap yung tinapay at hindi masakit sa bulsa.
Siguro bukod sa ano, bakery na sila, may ina-offer din sila ng mga kape dito at meron ding lugar na pwedeng pagkapihan at pagtambayan. Sobrang instagrammable talaga dito.
Ah, para sa mga katulad kong coffee lover, ang masasabi ko dito, ito ang pinaka binabalik-balikan ko dito. Kasi bukod sa parang nasa Starbucks ka na, di pa masakit sa bulsa. Tsaka bukod dun, ah, masarap din yung ah, Silvanas nila dito. Pwedeng pang merienda, pwede rin pang pasalubong.
Ako si Eliza Libid para sa Balitang Unang Sigaw.
Unang sigaw.